Sino ba yung natitipuan mong kandidato? Yung dating scammer? Ngayon, tumutulong sa squatter. Mga dating lulong, ngayon ay tumutulong. Mga dating perwisyo, ngayon magseserbisyo. Tulungan nyo kaming maiangat ang aming sarili. Sama-samang aaksyonan ang pagbabago at kailanman ay hindi manggagago. Handang tumulong kahit saan at magsilbing boses ng kabataan. Sa aming panahon, kabataan ay iaahon.